Ang Pilipinas ay kasalukuyang nasa gitna ng isang malaking pagbabago sa larangan ng transportasyon, at isa sa pinakamalaking proyekto na nagdudulot ng pag-asa sa milyon-milyong mamamayan ay ang Massive Train Project na patuloy na isinasagawa sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang proyektong ito ay bahagi ng pangmatagalang plano ng pamahalaan upang mapabilis ang biyahe, mapalakas ang ekonomiya, at mabigyan ng mas maginhawang transportasyon ang bawat Pilipino. Sa ilalim ng Build Better More program, ang modernong railway system na ito ay nakikita bilang simbolo ng pag-unlad at bagong yugto sa imprastruktura ng bansa. Sa mga nakaraang taon, matagal nang hinaing ng mga mamamayan ang mabagal na sistema ng transportasyon, siksikan sa mga bus at jeep, at sobrang trapiko sa mga pangunahing lungsod gaya ng Metro Manila. Kaya nang ianunsyo ng Department of Transportation, DOTr, ang pagpapatuloy ng malalaking railway projects, maraming Pilipino ang nakaramdam ng pag-asa na sa wakas ay makakaranas sila ng mabilis at maaasahang biyahe. Isa sa mga pangunahing proyekto ay ang North-South Commuter Railway, NSCR, na mag-uugnay sa Bulacan hanggang Calamba, Laguna. Kapag natapos, inaasahang aabot lamang sa mahigit isang oras ang biyahe mula Calamba hanggang sa Clark, Pampanga, isang malaking pagbabago kumpara sa halos 3 oras na biyahe ngayon. Ayon sa mga opisyal ng DOTr, patuloy ang konstruksyon araw at gabi upang mapabilis ang pagtatapos ng proyekto. Libu-libong Pilipino ang nabigyan ng trabaho dahil sa mga proyektong ito, mula sa mga inhinyero hanggang sa mga construction workers. Malaki rin ang tulong ng Japan International Cooperation Agency, JICA, at Asian Development Bank, ADB, na nagbibigay ng pondo at teknikal na suporta upang masiguro ang kalidad at kaligtasan ng mga tren at istasyon. Sa katunayan, ilan sa mga riles, istasyon, at tren ay gumagamit ng teknolohiyang Hapon, na kilala sa pagiging moderno at episyent. Bukod sa NSCR, isinasagawa rin ang Metro Manila Subway Project, na tinaguriang kauna-unahang underground railway system ng bansa. Ang subway na ito ay mag-uugnay mula Valenzuela City hanggang Ninoy Aquino International Airport, NAIA, sa Parañaque, na inaasahang magpapababa ng oras ng biyahe mula mahigit 2 oras hanggang 30 minuto lamang. Sa kasalukuyan, tuloy-tuloy ang konstruksyon sa mga pangunahing istasyon gaya ng North Avenue, Quezon Avenue, Ortigas, at FTI. Ang mga makabagong tunnel boring machines, TBMs, na galing Japan ay patuloy nang nagbubutas sa ilalim ng lupa upang maihanda ang linya ng subway. Isa pa sa mga inaabangan ay ang Mindanao Railway Project, na mag-uugnay sa mga lungsod ng Davao, Tagum, at Digos. Maraming taon na itong plano, ngunit ngayon ay tuloy-tuloy na ang paghahanda sa mga lupang daraanan ng proyekto.
Kapag natapos, makatutulong ito sa pagdaloy ng mga produkto at serbisyo sa buong Mindanao, lalo na sa mga industrial na lugar at pantalan. Ito ay magbubukas ng mas maraming oportunidad sa negosyo at turismo, na magpapalakas sa ekonomiya ng rehiyon. Hindi lamang mga malalaking lungsod ang makikinabang. Kasama rin sa mga plano ng pamahalaan ang pagpapalawak ng mga provincial railway lines na mag-uugnay sa mga rehiyon ng Luzon, Visayas, at Mindanao sa hinaharap. Sa ganitong paraan, magiging mas madali ang paglalakbay at pagdadala ng mga produkto mula sa probinsya patungong syudad. Sa kabilang banda, ito rin ay magpapababa ng carbon emissions dahil mas kaunting sasakyan ang gagamitin sa kalsada. Maraming pagsubok ang kinaharap ng mga proyekto, kabilang na ang pandemya, kakulangan ng materyales, at mga isyung legal sa right-of-way. Ngunit sa kabila ng mga ito, ipinagpatuloy ng gobyerno ang proyekto bilang bahagi ng long-term development plan ng bansa. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, hindi ito basta ordinaryong proyekto lamang kundi isang simbolo ng modernong Pilipinas. Sinabi niya na sa loob ng susunod na 5 taon, makikita na ang bunga ng mga pagsisikap na ito, isang bansa na may konektadong mga lungsod at episyenteng public transport system. Malaki rin ang papel ng mga lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng proyekto. Sa ilang lugar, isinasagawa ang relokasyon ng mga residente na maaapektuhan ng konstruksyon. Ang gobyerno ay naglaan ng pondo para sa maayos na relokasyon at kabuhayan program para sa mga maaapektuhan. Layunin nito na walang Pilipinong maiwan habang isinasagawa ang modernisasyon ng bansa. Isa sa mga highlight ng proyekto ay ang pagdating ng mga bagong tren na gawa sa Japan at Indonesia. Ang mga ito ay may air conditioning, digital display panels, CCTV cameras, at wheelchair access. Ibig sabihin, hindi lamang ito mabilis kundi ligtas at komportable rin. Maraming Pilipino ang sabik na makasakay sa mga modernong tren na kahalintulad ng sa mga bansang gaya ng Japan, South Korea, at Singapore. Ang mga ekonomista ay naniniwalang malaki ang magiging epekto ng proyekto sa ekonomiya. Sa sandaling maging operational ang mga railway lines, bababa ang gastos ng mga negosyo sa logistics at transportasyon. Mas magiging mabilis ang paglipat ng mga produkto at serbisyo, at tataas ang kita ng mga negosyante. Samantala, para sa mga manggagawa, mababawasan ang oras ng biyahe kaya mas magkakaroon sila ng oras para sa pamilya. Ang mga construction site ng mga railway projects ay naging simbolo ng pag-asa.
Araw-araw, makikita ang mga crane, tren, at mga manggagawang abala sa ilalim ng araw at ulan, lahat ay nagtutulungan para sa mas maginhawang kinabukasan. Sa kabila ng mga hamon, patuloy ang sigla at dedikasyon ng bawat Pilipino na maging bahagi ng pagbabago. Sa aspeto ng turismo, makatutulong din ang proyektong ito. Kapag mabilis at madali na ang paglalakbay sa mga destinasyon sa bansa, mas maraming lokal at dayuhang turista ang maaakit. Halimbawa, sa sandaling matapos ang railway patungong Clark, inaasahan na mas maraming turista ang dadaan sa Clark International Airport dahil sa koneksyon nito sa mga pangunahing lungsod. Hindi rin matatawaran ang epekto nito sa kapaligiran. Dahil mas maraming Pilipino ang gagamit ng tren imbes na kotse o motorsiklo, mababawasan ang polusyon sa hangin at trapiko sa mga kalsada. Isa ito sa mga hakbang ng pamahalaan upang itaguyod ang sustainable transport system. Ang proyektong tren ay hindi lamang tungkol sa bakal, semento, at istasyon, ito ay kwento ng pagbangon, disiplina, at pag-asa ng mga Pilipino. Sa bawat kilometro ng riles na itinatayo, naroon ang pangarap ng isang bansa na umuunlad. Ang mga batang minsang naglalakad sa ilalim ng araw upang makapasok sa paaralan ay maaaring sa hinaharap ay makasakay sa modernong tren patungo sa kanilang mga pangarap. Sa mga susunod na taon, kapag natapos ang proyekto, mararamdaman ng bawat Pilipino ang malaking pagbabago. Ang dating nakakapagod na biyahe ay magiging mabilis at komportable. Ang mga lungsod at probinsya ay magiging konektado. At higit sa lahat, muling mapatutunayan na kapag nagsama-sama ang pamahalaan at mamamayan, kayang magtayo ng mga proyektong magdadala ng tunay na pag-unlad. Sa huli, ang Massive Train Project sa Pilipinas ay higit pa sa modernisasyon ng transportasyon, ito ay simbolo ng pag-asenso at pagkakaisa. Habang patuloy ang konstruksyon at bawat istasyon ay unti-unting tumatayo, nagbubukas din ito ng pinto tungo sa bagong yugto ng kasaysayan ng bansa. Isang bansang mabilis, konektado, at handang sumabay sa pag-unlad ng buong mundo.